Ah, nanawagan dai ko no sa mga kuan kamang wa pa nag-vlog. In taon ay mo pag-vlog ano, hasta na natong daghana. Wa na mo share sa akong video no. Vlogger na matatanan. Akong sweldo gamay na lang kayo. Sunugiro mo kayo mo. Karan na mo ron. Mag-vlog ta, mag-vlog pud lahapon. Imagine kung vlogger tatanan, kinsa may mo share atong video kung vlogger tatanan. Ang sweldo sa Facebook gamay na lang kayo kay gibahin-bahin niya. Sundugiro mo mga dagko. Imagine ninyo kung vlogger tatanan, kinsa may mo share sa akong video. Wa na. Gamay lang kayo. Wa na vlogger man tatanan. Pati mo kaon, unahon pag picture picture isa magampo. Karan ta mo ron. Sundugiro kay mo dagko. Muna kamo wa pa nag-vlog vlog, ay mo pag vlog vlog na bara. Nay mo share, kasi mo share ang video vlogger tatanan. Imagine ninyo, ang Facebook gamay lang kay sweldo tungod sa inyo ha. Gibahin-bahin man niya. Napapit na napurdo ang Facebook. Kay pati daghana iyang gisulduhan. Ni uban way buot manghihira sa Facebook. Gihimo niyo kuan na CR. <laughs> Bastos mo kay si.